Pinagtulungan daw ang kapatid niya, kaya siya ay to the rescue na sister. Siya si Boho. Boho Bojo.
Bojo.
Bojo! Ayan, humarap ka na. Okay, o Bojo, ano naman ang kwento mo?
Eh, naabutan ko po sila, may nagsumbong po sa akin, nandun po ako sa bahay natutulog. Wala po kasi akong tinda nun eh. Eh, may nagsumbong po sa akin, pinagtutulungan daw po na itong dalawang mag-asawa na to yung kapatid ko. Sabi ko, bakit? Tapos sabi niya, eh, paano yung pamangkin mo, ano, nag-away, tas ayun, so, na, ina, sinugod ng ate mo. Tas naabutan ko po, pagpunta ko, yung asawa niya po, hawak-hawak yung kapatid ko, habang siya po, sinasabunutan niya to. Maswerte kayong dalawa, hindi ko kayo naabutan, naawat ako, pag-uuntugin ko kayong dalawa.
O, alamin mo muna kasi.
Oo, maniwala ka sa akin.
Alamin mo muna bago ka nag-ano. Alamin mo muna.
Pag-uuntugin ko kayo.
So, Bojo,
Sumbong lang, naniwala ka kagad.
anong...
Nagsumbong lang, kitang-kita ko eh.
Yan ang pangit.
Kaya nga, kaya nga galit na galit yung ate ko kasi ako inaawat.
Yan ang pangit. Sumbong lang, naniwala ka.
Maswerte ka.
Tumodo pala
Sumbong
Maswerte kayo.
yung pisikalan, no?
lang eh.
Tumodo din.
Porkit kayang-kaya niyo eh.
Dapat, bago ka dumating, alamin mo muna kung ano yung nangyari.
Kitang-kita ko nga eh.
Ate mo nang una eh.
Hawak-hawak ng asawa mo to oh.
Tumalikod na nga ako eh.
Oh, ano laban nito eh?
Para, para hindi na, para hindi na ano, lumaki.
Hawak-hawak ng asawa mo. Oh, maswerte kayo, inaawat ako kung di pag-uuntugin ko kayong
Tumalikod na ako.
Kasi
Sinabunutan pa ako ng ate
dalawa.
dapat ikaw ang inawat, hindi ako.
mo.
Dapat ikaw ang inawat.
Awat ba yun? Awat yun, hinahawakan yung kapatid ko. Awat yun, habang ikaw inaano mo, ano yung talag niya?
Oo. Kahit sino baka gagalit.
Hawak-hawak siya. Oh.
Oh, bago sila, bago sila mag-away, kamusta naman yung pagkakaibigan ni Ate Iya at ni Ate Mela?
Okay naman po sila, nagulat na lang po nga ako, ba't magkaaway sila eh. Wala naman po akong pakialam sa away-away nila eh. Ayoko nga po sana makisama sa mga ganyan eh.
Tanong, paano umabot sa hinahawakan siya sa likod ng asawa mo habang siya ay bira pa rin ang bira?
Sinasabunutan niya po, po.
Oh, eh di parang pinagtulungan niyo.
Kaya nga, pinagtulungan nga po nila.
Paano umabot?
Sabong na, ano, nag, ano na po kami eh, nag-abot na po kami dalawa eh. Dahil po kaya ano po nag-abot kami, kaya ano, sinabunutan niya po yung buhok ko.
Hindi, hindi alam ko na yon. Bakit sumali yung asawa mo?
Sabi, umaawat lang daw po, umaawat.
May tumawag po ata, may tumawag na nag-aaway kami dalawa. May tumawag po na, nag-aaway yung asawa mo doon sa kasi Iya. Eh, lumabas po siya.
Tapos, oh.
Eh, yung ginawa niya, inaawat niya lang daw naman po kami. Wala naman po siyang ginagawang masama.
Paano
Inaawat,
Marami po
awat?
ako nga inawat niya.
nakakita eh. Marami po nakakita.
Ako nga inawat.
Inaawat na po kasi.
Alam mo, sandali, sandali. Ang umaawat, pinaghihiwalay kayo, hindi yung gin...
Tama. Nagka-advantage siya, Ate Coring.
Hindi yung gina... Okay, hindi raw totoo ang pinagsasabi ni Bojo. Ano ang dahilan para sabihin niya ito? Heto na ang kinakasama ni Mela. Edeng, humarap ka na.
Ito naman si Kuya Edeng. Sabi ko sa'yo may laso ng kwentong ito eh. Kuya Edeng, magandang araw.
Magandang araw din po.
Magagalit dapat ako pero natuwa ako sa iyo nung pumasok ka. Sa hindi ko mawaring dahilan. Nakakatuwa ang iyong aura.
Paano niya awatin si Ate Iya? Lit-lit niya kumpara kay Ate Iya. Parang hindi ako naniniwala.
Kaya nga parang bigla akong na ano.
Hawakan niya po ako sa likod ng
Sa likod ka ginanon. Kung bakit mo ginawa yun, Edeng?
Di, di po totoo yun, ma'am.
Dapat asawa mong pinigilan mo.
Kagigising ko lang po, umawat lang po ako.
Huwag ka gumano walang re- oh, radio in, radio out, ano yan?
Umawat lang po ako, ma'am. Hindi po totoo na hinawakan ko po yung kamay niya.
Anong ginawa mo?
Kitang-kita ko, hawak-hawak mo eh.
Huwag kumita lang po, ma'am. Kala po, hindi kaya po, ma'am. Hindi ko po sila maawat, ma'am, kasi hindi ko po talaga kaya awatin, ma'am. Eh. Ang dami po nakakita, ma'am. Hindi ko po hinawakan yung sa, sa, sa kanila, ma'am.